Uy, eleven eleven. Tumawag ka ba ambulansya? Hmm. eleven eleven eh. Oh. Magandang araw po. Uh, hi. Dali lang at may hinahanap lang ako ah. <clears throat> Magandang magandang uh, araw po sa inyong lahat mga kababayan. Muli po si Ka Tunying, Anthony Taberna po, nag-uulat ng live uh, para po sa inyong uh, kapakanan. <laughs> Sa akin din kapakanan. Hindi lang sa inyong kapakanan, kundi para din sa aking uh, uh, kapakanan. Ayan. Uh, o yung mga nagsasabing fake news ako ha. Bihira naman kayo. Ang dami-dami pwedeng itawag sa akin. Tinawag niya pa akong fake news king. Pwede namang Mister Guapo. <laughs> Pwede namang uh, Mister Chinito. Ayan. Kasi kayo, ako naman eh, nagtatampo na rin ako sa inyo mga kababayan eh. Sa tagal-tagal na ba naman nating magkakasama? Ano, sa tagal-tagal na nating magkakasama. Bawa, ah, kailan ba ako nag-umpisa sa media? nineteen ninety-two. September nineteen ninety-two. Ang tagal na natin magkakasama. Yung iba eh, pumanaw na, yung iba eh, tumanda na, yung iba naman eh, nagkaanak, nagkaapo na. Eh, para bagang hindi nyo pa ako kilala. Ah. Anong, anong sabi nung, uh, kan? Anong sabi nung uh, uh, iba? Ako daw eh, fake news king. Fake news. Pambira. Eh, ako nga kalaban ng fake news, tapos ako pa ang tatawagin yung fake news. Mag-intro na nga tayo. Minsan, may mga kaganapan na hindi inaasahan. Pero palagi tayong ready dyan. Tunghayan ang mga biglaang komentaryo ukol sa mga issue at balita. Hindi scripted, walang cut-cut. Dito yan sa Uncut Tunying.
Hello, kumusta na po kayo? Si Ka Tunying po ito. Ako po ay muling uh, makikipaguntahan sa inyo sapagkat uh, sumakit din ang katawan ko kahapon eh. Ano, sumakit ang katawan ko. Ka, ginawa akong pulutan, ginawa akong punching bag ng mga vloggers, uh, ng mga vloggers na pro-B B M, loyalista di umano, et cetera. Ang tawag sa akin ay fake news king, et cetera. Ano? Eh bakit po nila ako tinawag na fake news uh, king? <laughs> Sapagkat kahapon po ay uh, uh, binreak po natin, anong oras ba yung kanono? Mga alas onse din na umaga, eh. Ganitong oras din eh, no? Uh, ang isa pong, uh, ang isa pong balita, dumagundong po itong balitang to. Ang totoo, hindi lang magamit ng mainstream media sapagkat wala pong nagko-confirm. Pero meron po kasing mga congressman na nung tinanong, ang sabi nila, eh hindi po kami nakatanggap ng message na yan, hindi po kami nasabihan dyan. Eh natural naman, sapagkat hindi naman sila house leader. <laughs> Ang tinutukoy ko naman na nakatanggap ng message na sinula, minessage ng Pangulo ay ang house leadership. Siguro naman, uh, tukoy na ninyo kung sino pinakaulo ng house, si uh, Speaker Martin Romualdez. Ito po yun eh. Ito po yung, uh, meron ka pa ba diyang kanono nung ating, uh, yung pinakita kahapon?
Good morning.
Ito po yung pinakita natin kahapon, yung uh, tungkol sa, yung, yung text message. Ala na ba dyan, uh, kanono dyan? Uh, yung uh, sinabi ni, uh, nag-message ang Pangulo, sabi ng Pangulo, in the larger scheme of things, uh, Sara is unimportant. Sabi niya pong ganon. Uh, so ang kanyang appeal, so please do not file impeachment complaint. Uh, uh, this will all, uh, only distract us, sabi niya, from um, the work of governance. Something like that, ano? Hindi ko na matandaan. Uh, dahil ang sabi ng Pangulo, uh, ang gusto daw niya, eh, eto pala. It will only distract us from the real work of governance, which is to improve the lot of all Filipinos. Yan po yung binreak natin kahapon. So pinipilit po yung wasakin ng mga kung sino-sino, sabi hindi daw totoo, fake news daw yan, et cetera. Eh eto po mga kababayan, inambus po ang pang, ina, <laughs> hindi inambus na kinakabahan naman kayo. So in-interview, inambus interview ang Pangulong Bongbong Marcos, nagpunta po siya diyan po sa Quezon at katabi nga niya si um, si uh, Quezon Governor Helen Tan, andyan po si uh, D A R Secretary uh, Conrado Estrella. Sige nga, panoorin po natin, pakinggan po natin dun sa mga vloggers, ha, pakinggan nyo itong mabuti, manood kayo, manood kayo. Okay, manood po kayo mga kababayan.
Ito po yung uh, pahayag ng Pangulo.
Good morning. Good morning.
Sir, there was a text message circulating on social media yesterday saying that Vice President Sara Duterte, in the larger scheme of things, is unimportant, so don't file an impeachment complaint. Sabi galing daw po sa inyo yon. Can you confirm that, sir? Was there an effort on your part to stop the filing of impeachment?
Well, <laughs> well, it was actually private communication, but na-leak na, yes. Because that's really my opinion. This is not important. This does not make any difference to even one single Filipino life. So why waste time on this? Uh, uh, what will happen to the, if, if somebody files an impeachment? It will tie down the House, it will tie down the Senate, it will just take up all the time, and for not, for what? For nothing. For nothing. None of this will help improve a single Filipino life. As far as I'm concerned, it's a storm in a teacup.
Sir, have you reached the point of no return? You and V P Sara, sir?
So, tama na mo yan, Kanono. Mamaya na natin babalikan.
Never say never.
Kanono, uh, mamaya na yung uh, pangalawa na yan. So, himayin po natin ang sinabi ng uh, Pangulong Bongbong Marcos. Ang sabi po niya, uh, well, sabi niya, it was actually a private communication but na-leak na. Yes, sabi niya, yes. Naku, patay tayo dyan. Siguro naman mahihiya na yung mga pro-B B M vloggers na tinatawag akong fake news peddler, ha? Oh. Kaya, alam nyo, sensitive ako dun eh. Kasi ayoko ng fake news. Ayoko nung uh, maling impormasyon. Dami nang naloloko niyan eh. Di po ba, mga kababayan? O yung mga pro-B B M vloggers, mga loyalista pa kung tawagin yun yung mga sarili. Ito po ang sinabi ng Pangulo. Yes. In, in other words, kinonfirm po niya yung pong eh, inilabas nating uh, breaking news kahapon uh, that he is calling on uh, the House of Representatives na wag nang mag-file ng impeachment, na wag mag-file ng impeachment laban kay V P Sara. Ano po sabi ng Pangulo? Because that's really my opinion. Sabi po ng Pangulo, yan talaga ang aking uh, opinion. This is not important, sabi ng Pangulo, referring to the impeachment. Ito pa ang binigyan diin niya. This does not make a difference to even one single Filipino life. So why waste time on it? Wala daw pong maipagbabago ito sa buhay ng kahit isang Pilipino, so bakit pa niya tayo mag-aaksaya ng panahon dito?
Sa bagay, narinig nyo naman yung sinabi ko nung kahapon at nung mga nakaraan pa, na bagamat ang impeachment process ay parte po ng, ng uh, pinapatnugutan ng ating konstitusyon, eh sa mga nakalipas na impeachment, ano po nakita natin dyan? Nagkabasag-basag lang ang bansa natin, nagkaaway-away, et cetera, et cetera. Di ba? Nabanggit ko yung kay Erap, nung hindi nagtagumpay dun sa, sa impeachment uh, court. Well, inimpeach po siya ng House, tapos nagkaroon ng Senate Impeachment Court. Eh, nung hindi po nagta- nag, nagtagumpay doon, ano ginawa? Nagrally sa EDSA. Kay Corona, ano po nangyari? Nag-away-away. Namatay yung tao, kabagsak-bagsak mukha mo sa dulo, eh, wala naman palang uh, pruweba sa husgado laban sa kanya. Hindi po ba? Kaya ang sabi ng Pangulo, what will happen if somebody files an impeachment? Ano anya mangyayari? Uh, kung ang uh, isang tao ay maghahain ng impeachment? It will tie down the House, it will tie down the Senate. Ibig sabihin, mapipigil ang Kongreso sa pagtatrabaho. It will just take up all our time and for what? Sabi niya. Mauubos lang ang oras natin do. Para sa ano? Sabi niya, for nothing, for nothing, sabi ng Pangulo. Para sa wala. None of this will help improve a single Filipino life. As far as I'm concerned, it's a storm in a teacup. Yun po ang banggit ng Pangulo. And ako, personally, naniniwala ako na ang Pangulo ay uh, uh, yan talaga ang kanyang damdamin mulat mula pa. Sapagkat naranasan na nila yan eh. Yung, yung bang nailagay ka sa sa uh, sakdalan, ano, sak, uh, sakdalan na ang humuhusga sa iyo eh politiko. <laughs> Hindi naman mga totoong judge yan. Ano po? Eh siguro may magsasabi na ang Pangulo eh naduwag, nabakla, et cetera. Eh bahala na sila doon kung ano man ang gusto nilang sabihin. Pero ito po ang sinabi ng Pangulo, and I want to emphasize, mga kababayan, I want to emphasize one point, na hindi po fake news ang ating ipinalalabas dito. Eh yung sinasabi ng iba, ikaw, uh, uh, ang kampihan mo si ganito, ang kampihan mo si ganon. Yan po ang pagkakaiba namin ng mga ibang pangkarani, ng ibang mga vloggers. Sapagkat hindi po yan ang trabaho namin. Ang, ang aming yung binabanggit sa inyo, pinipresenta natin uh, sa abot ng ating makakaya ang dalawang panig at bahala na po kayo magpasya. Eh, kasi ang gusto ng iba nating kababayan, dapat B B M ka. B B M ka hanggang sa mamatay ka. <laughs> Yung sabi lang naman, dapat Sara Duterte ka. Duterte ka hanggang sa mamatay ka. Hindi po ganoon. Hindi po maaari yung ganoon.
Kaya ang tanong, pwede bang magpatuloy yung ibang mga aksyon ng pamahalaan laban kay V P Sara sa mga pinagsasabi niya uh, at pinaggagawa niya nang walang impeachment? Opo. Opo, yun po ang aking pagkakaintindi. Yung, uh, yung statement ng Pangulo is without prejudice, ang pagkaintindi ko po is without prejudice to the actions of the executive department. Andiyan po yung D O J, the N B I, et cetera, et cetera. That is a matter altogether na dapat namang atupagin ng uh, ibang sangay ng pamahalaan. Yun po yung ating binabanggit. Kaya, kaya ganun eh. Yan tayo eh. Eh, yan ang sinasabi ko sa inyo eh. O ano, yung mga pro-B B M vloggers dyan, yung mga loyalista dyan na kung saan-saan kayo namumulot ng kwento nyo, ako pa pinagbintangan nyo na, na fake news king, <laughs> fake news peddler. O eh, paano ngayon? Ang Pangulong Bongbong Marcos ang nagkumpirma doon sa ating istorya. Hindi po ba? Hindi po po pwedeng makamarcos ako kahit may mali sa administrasyon, okay sa akin. Hindi po ganun. Maka-Duterte ako, hindi po pwedeng maka-Duterte, may sinusuportahan ako sa mga ginagawa ni Pangulong Duterte o kaya ni V P Sara. Pero hindi ibig sabihin nun, lahat ng gagawin niya ay sasang-ayunan natin. Eh tulad lang nung nanggagalaiti siya at nagmumumura siya at nagbabanta siya, papatayin si gano'n, si gano'n. Sasang-ayon pa ba tayo doon? Sasang-ayon po ba tayo doon? Hindi po. Hindi po. Ang kailangan po namin bilang mamamahayag, maghatid sa inyo ng impormasyon na maaaring mapakinabangan po ninyo. Hindi po ba, Kuya Toybi, Ate at Annabel Tapalya, good morning. <laughs> Kamusta po kayo dyan? Hindi ubrang, eh, tulad nito, ah, yung pong mga, hindi po po pwede, ala, hindi po po pwedeng ganun. Yung bang, eh, ako may mga kakilala ako, ang taas-taas ng tingin ko eh. Yung bang kahit mali na, sinusuportahan pa. Eh pagka ganun, eh saan tayo pupulutin, mga kababayan? Pagka mali, mali. Pagka tama, ipaglaban. Pag mali, labanan. Hindi po pwedeng uh, mali na nga, susuportahan mo pa. Hindi po ba? Anyway, bahala kayo sa buhay niyo. Huh? Saka, huwag kayong nagsasalita ng mga hindi niyo naman naiintindihan yung mga sinasabi niyo. <laughs> Anyway, uh, magandang, uh, at tapos pala, di ba sabi ni V P Sara, uh, pwede pa ho ba, may nagtanong pa sa kanya, pwede pa ho bang magkasundo kayo, may magkabati pa kayo? Sabi niya, uh, hindi naman ganito eksakto, pero apparently, ang punto ni V P Sara, uh, they have reached the point of no return. Pero ano sabi ni uh, Pangulong Bongbong Marcos? Pakibalik mo nga Kanono, yung sa bandang, uh, uh, bandang dulo.
Yung sa bandang dulo na. Yung bandang dulo, yung pagkatapos nung, ah yung, ah, bandang dulo.
This will help improve a single I'm concerned, it's a storm in a teacup.
Oo.
Sir, have you reached the point of no return, you and V P Sara, sir?
Ayan, yan, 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 yan. Paki-rewind mo ng konti ano rewind mo ng konti.
Never say never.
Ah, pa-rewind mo ng konti yung ano 'no, ah, yung pangalawang tanong.
Point of no return, you and V P Sara, sir?
Never say never.
Yun, ang tanong po sa kanya ang tanong po sa kanya, have you reached, ah, the point of no return with the with Sara, V P Sara? Ang sabi niya, "Never say never." So kumbaga mahirap magsalita ng tapos kasi alam po ninyo lalo yung mga pulitiko, magkaaway ngayon, magkaibigan bukas, magkaibigan ngayon, magkaaway bukas. Kaya tayong mga followers, tayong mga ordinaryong mamamayan, tayo naiiwanan sa ere. Dahil bati na yung magkaaway, magkaaway pa rin tayo. Ano po, mga kababayan. Eh, anyway, yan lang po ang ating, ah, pinag-uusapan. By the way, maraming salamat po sa ating mga, ah, taga-subaybay. Ah, Kanono, thank you. Ah, andiyan ba si, ah, Boss R J at saka sila Jeric, thank you sa pagsuporta niyo sa atin, ah, sa technical. Ah, mag-iingat po kayo, ha. Uulitin ko lang, ha, bago lang ako magpaalam dito, ha. Ako kino-call out ko naman yung mga, ah, pro-administration, pro-B B M vloggers. Ah, mag-ingat-ingat naman kayo sa mga pinagsasasabi ninyo. Hindi niyo pa naman alam, eh. Wala naman kayong alam tungkol sa mga bagay-bagay. Mag-aakusa na kayo sa akin na fake news peddler o, ah, fake news king. <laughs> Di pwede yun. Di pwede yun. Kung kayo, ang trabaho ninyo ay ah, mag, ah, mag, ah, mang, mang-atake sa mga palagay ninyo ay kalaban ng pamahalaan, nasa sa inyo yun. Pero dapat batay naman sa katotohanan, batay sa facts. On the other hand, ganito rin ang aking sasabihin sa mga pro, ah, ah, Duterte. Mag-ingat-ingat din kayo. Well, ba, may makikinig pa kaya sa akin dito, eh, parang mga nakasimento na utak ninyo. Oo. Kaya si Ka Tunying, eh, dalawa pangalan ko eh. Loyalistang, loyalistang D D S ako eh. <laughs> Mali kasi kayo ng pagkaintindi sa trabaho ng journalist. Okay? Mali kayo ng intindi ng trabaho ng, uh, journalist. You should learn, uh, the ins and outs of journalism. Sana subukan nyo. Subukan nyo ng pag-aralan, ano, mga kababayan. Subukan nyo pag-aralan. Dapat po ay, uh, yes, we make commentaries, we take sides. Uh, um, yung saya, sinasabi nila na Uh, dapat ang media hindi bias. Hindi po totoo yun. Pagka mangungomentaryo ka, dapat bias ka for or against any issue. Why? Because you are taking a stand. Hindi po pwedeng wala kang kinikilingan. Sa akin po, ang akin pong paniniwala at mulat mula pa ito na may natutunan ko sa aking mga magulang, ang ating kikilingan eh ang tama, ang katotohanan at ang makabubuti. Eh, pero relative po yun eh. Maaaring yung makabubuti, yung tama, katotohanan para sa akin, eh kasinungalingan, mali uh, para sa inyo. So talagang ako lang, yun lang ang akin. I am a journalist, I am a commentator, I am a content creator at the same time, but through and through, ay ako po ay hindi magbabago. Maaaring mga kaibigan po natin, yung ibang nakapwesto sa gobyerno, but tandaan po nyo, Duterte man yan, Marcos man yan, Kakampink man yan, Dilawan man yan, yes, we may be friends, but that will uh, not stop us from speaking uh, the truth according to how I see it. Okay? Anyway, ingat po kayo. Bye! Happy weekend! Yoo!
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.